Mga boss, so kahit pa paano kinuhanan ko siya ng diagram. Hindi ako nagsulat talaga. Kumbaga, yung design naman kasi nitong 735 ay hawig lang din sa ano, sa 502. Yung actually, yung original na circuit ng 735 ay parang upgraded version lang ng ano, ng Concert 502. Kaya may diagram tayo ng 502. Then ni-revive na lang natin kasi parehas na parehas lang naman. Ano mga nawala dito? Tinanggal yung diode para sa CBS, ayan o, tsaka capacitor. Ganon din yung mga capacitor at saka diode. Dahil ina-upgrade na nga to ngayon, meron tayong kinuhang diagram o sa 502 to, tapos ni-revise ko na lang. Ayan. Bibigyan ko kayo ng pagkakataon. Hindi na kasi ako magpapaliwanag nito mga boss. Masyado na kasi akong abala kung lahat ng ano i-explain ko pa. So itong mga upgrade, upgrade na to mga boss, hindi to pwede sa newbie. Hindi to pwede sa mga baguhan na hindi pa marunong mag-tester, hindi pa marunong mag-analyze ng circuit, hindi pa marunong ng stages ng amplifier. Hindi to para sa inyo, para sa akin lang ha. Kasi kung pipilitin nyo na mag-DIY kayo ng ganito, siguro kailangan nyo ng ano, ng isang legitimate o isang veteranong technician na mag-guide sa inyo. Which is hindi naman ako pwede na talaga mga boss kasi ang dami ko ng obligasyon. Ngayon kung magiging obligasyon ko pa sa inyo yung magpapaguide kayo ay pasensya na po muna at ipapriority ko muna yung hanap buhay, no? Mga boss, eh, sana maunawaan nyo ako at pamilyadong tao din. Kailangan magtrabaho. So yan lang ang pagkakataon na pwede ako mag-share. Siguro naman nag-share na ako ngayon, hindi naman ako madamot. Kahit papaano kasi yung iba parang ano eh, pinapalabas pa na madamot tayo. Hanggat kaya ko, nag-share po ako. So ito na, screenshot nyo na lang. Yan, para pag-aralan nyo kung sakali. Yung board na yan ay, yung schematic na yan ay ano, galing sa 502 na binigay lang din sa akin ni Marco Hair. Yan. So ayan, ipapaliwanag natin dyan yung mga ano, at screenshot na lang sa mga gustong ano, gustong kumuha. Huwag niyo nang sabihin, huwag niyo na akong i-PM na boss pahingi ng diagram. Ito na po. Screenshot niyo na lang. Yan. Okay, tatagalan ko pa ng konti. Yan, yan. Baka sakaling ano, yan. So nag-effort pa ako dito, kumbaga nagsayang pa ako ng ilang oras kakakalkal dito sa ano para ano, magawan lang ng diagram tong ano sa mga nagre-request. Dahil gusto ko rin makatulong mga boss, pero ano, may limitasyon lang naman talaga yung ano natin kakayahan magtulong eh. Hindi naman lahat kaya nating ibigay. So yung oras ko ay sa akin na lang muna. Nagbibigay naman ako ng oras. Okay, ayan na. So ipapaliwanag na natin. Itong additional ay nakalimutan kong sulatan. Kahit wag na yan, mamaya na yan. Yan ay OCP.
Yan yung overcurrent protection ng 735 sa 502. Halos lahat ng integrated amplifier mayroong ganyan. So hindi naman nabago yung ano OCP dyan. Ay, ito pala ay 15K. Ayan, yan nalagay na. Okay. So dito muna tayo. Yung transistor naman, yung power transistor yan, 1943, 1943, na yung base niya ay 4.7 ohms yan. So sa 502 kasi walang ano yan, walang resistor sa base. So meron siyang resistor sa base sa ganitong design. Ayan oh, meron naman, ayan oh. Saka nasa ilalim, ayan, mapapansin niyo yung ano. Yan yung mga resistor na yan, yan. So mag-add na lang kayo ng transistor kung ilan ang gusto nyo, katulad nito. So minodi lang natin ay yung apat. So okay na yan yung base, ayan. Yung mga nabago lang, katulad nito. So kahit sa ano, ito wala to. Huwag nyo na pansinin to kasi ano to, nagkamali ako ng sulat. Ano kasi ito mga boss, zero bias. Yung parang ibig sabihin natin zero bias. Ngayon ko lang din nalaman yan sa tulong ng mga mas may alam. Yan. So nireading ko din kasi yan dito, sinukat ko. From base to emitter, ang reading ko ay 0.050 nung hindi ko pa ginagalaw yung sa bias spreader niya. Ayan. So naparehas lang naman yan yung 9014 at saka 5551, 1.8K. Sa ano kasi, sa pakinggan nyo lang ako, hindi kalimutan ko sulatan. Sa original kasi na Sakura, nakalagay dito ay 1K. Tapos, ay hindi, ano, nakalagay dito 560K, 560 ohms, ano ba yun? Gabi na kasi, nantok na ako. 560 ohms, tapos dito naman nakalagay ay 1K, yan. So, dito yan, oh. Saan yan? Itong bahagi na yan, mga boss, oh, ayan. So, ang nakalagay dati dyan ay 560. Kung titingnan natin, hindi na makita, no? Ayan. 560 yan. Tapos dito nakalagay 1K. Sa 502 naman kasi, ano dito eh, 1K, tapos ito 1.2. So dito sa design niya, ang nakalagay dyan ay 1.8 at saka 1.5. Ayan, ito yan. Ito yan. So kailangan marunong kayo magbasa ng ano, ng schematics. Yung ano kasi mga boss, yung pag-upgrade ng amplifier para lang yan sa may mga experience na talaga na ano, technician na talaga. Kasi kung wala pa kayong experience, gusto nyo lang i-DIY yung ano, ang dami nyo pong pagdadaanan kung wala kayong mapagtanungan o kung aasa kayo sa tanong-tanong, mahabang proseso yan. Yung mga bagay-bagay na dapat aralin. So, okay. Ano pa yung mga binago dyan? Dito sa ano, sa design ng Sakura 735, sa concert kasi wala sa 502. 10 ohms dyan, yung original kasi dyan ay ito. Ito yan.
Hindi makita. Hindi ko makita. Ano ba yan? 270 kasi nakalagay dyan eh. Yung original. Tapos yung ito naman 220. Ito dati 220 yan. Ngayon dito sa kanya 470. Alin yan yung dalawang yan? Ito. Itong dalawang yan. Yung 10 ohms at saka 470. So sa 735 kasi ang original dito ay 220. Tapos dito naman 270 ang nakalagay. So nung ginawa ng in-upgrade ay pinalitan na ng ano 10 ohms. Tapos sa transistor naman niya, yung original din sa Sakura 735 ay 940 lang din. So ginawa niyang E1837, ayan. Yan. Tapos 220 pa rin, ayan, yung 220 ohms yan. Yung galing sa ano, sa papunta na yan sa base ng ano, galing sa emitter, ayan oh, galing sa emitter ng driver. Ito kasing dalawa, driver transistor yan. So galing yan sa driver transistor, emitter niya papunta na dito sa speaker out. Ayan, ito yun. Ito yung dalawang 220 ohms. Hindi naman nabago yan kung 735 yung sa inyo. Kung sakaling sa 502 naman yung gagawin ganito, ay yung 100 ohms na nakalagay, gagawin 220. So paano, anong ibig ko sabihin? Yung Concert 502, pwede rin gawin ganito mga boss. Direktang ganito. Tapos, ano pa, yung dito naman sa taas, same lang din naman sa taas eh. Yung dating C2073, C4793 ang nilagay, tapos nag-add na lang ng 68, ayan. 68 picofarad, ayan, yung kulay blue na yan, 68 yan. Tapos, sa bus stage naman niya, dalawa yan, itong dalawa. Yan. So may 68 din siya na ano, kasi sa 502, 100. At saka sa ano kasi, sa Sakura, dalawa yan eh. Ayan oh, magkasunod yan. Nakaparallel lang. So ginawa nila, pinalitan na lang nila ng MGE 340, tapos sa 2N551 MGE 340, sa 2N5401 MGE 350. Yan, same din yung ano resistor yan, yung 10 ohms saka 470. Sa supply kasi yan eh. Ito naman yan, yung dalawang yan. So ito yung dalawang MGE, ito yung ano. So ano pa yung binago dito sa bus? Wala na. Sa ano naman, sa feedback naman, sa gain, 33K, 47K. Dito sa kanya, ano bang original dito? Saan na ba yung ano, feedback nito? Ito.
Hindi makita. 33K lang din ang dati, ginawang 47. Ginawang 47 ito. So yung sa gain naman na resistor at saka ano, yun pa rin naman. So ito na yung mga ano nabago doon sa ano. Then sa differential naman, marami-rami talagang nabago dito. Yung supply niya na ano dito kasi ano yan eh. Ay, hindi ito nabago. Yung pa rin yun, ayan oh. Yung 3.3K ito, apat na 3.3K. Tika lang. Ito, ito, ito 3.3K. Sa ano kasi sa 502, 33K nakalagay dyan, yan. 33K. So papunta yan sa collector ng mga differential kasi ang tawag dito naka dual differential yung ano design niya. So dito sa 735 ganun din. 3.3K naman at hindi naman binago yan sa ganitong upgrade. So hindi naman siya binago dito, 3.3K pa rin, katulad din ng sa 735. Dito lang nagkamali ako. Yung ano kasi dati dyan, 39K lang ata yan eh. Tingnan nga natin kung tama yung hula natin dito. Oo nga, 39K lang dito dati. Tapos ito 8.2. May ano ko niyan eh, may kodigo ako niyan. Mamaya ihanapin natin tapos isabay din natin sa video na to. So dito naman, ito na lang sa may mga technician, alam na nila to. So sa 502 na lang ang pagbasihan natin kasi ito yung diagram ng ano. So ang dalawang collector niya sa differential papunta dito sa negative supply yan eh. 3.3K, 3.3K yung dalawa. 3.3K, 3.3K yan. Tapos yung Zener diode, dinisable na to. Dinisable, binilugan ko yan kasi ibig sabihin wala na yan. Tinanggal na yan dito sa ganitong design. Tinanggal na. Tapos may additional siya na capacitor na sa supply from galing dito sa ano, yan duman ng resistor, tapos ito na 100 volts sa 100 microfarad yan. So negative supply, ito positive supply, ayan. So ano bang polarity niyan? Itong mas malaking bracket, ay alam na ng mga technician yan, hindi ko na ipaliwanag. Yan, kung technician, alam na nila yan kung anong ibig sabihin yan. Yan. Tapos, ang dati kasing ano, sa 502 kasi 4.7K yan. Mamaya ilista natin. May lista ako eh. Teka lang, ipakita ko nga para hindi tayo malito. May lista ako dito eh. Nilista ko yan.
Saan ko ba ano? Teka lang, i-post natin. Ano pinaka-diagram mga boss? So nag-screenshot na kayo. So ilapit natin kada section para may screenshot nyo pa yan. Baka sakaling malabo yung kuha. Ayan. Ayan. So kailangan maganda ang signal nyo bago nyo ano to. Tapos ilapit natin dito. Pagdugtong-dugtongin nyo na lang. Ayan. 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 Okay. Tapos ito. Actually, ang napapansin ko lang sa mga nag-upgrade ng amplifier, hindi nila to ano, hindi nila binabago yung OCP. Lalo na tong resistor na to na 4.7 at saka ito 4.7, ito na 4.7 din. Hindi binabago nila yan. Hindi ko malaman kung bakit hindi nila binabago niya. Kung ako may sapat na kaalaman, kung alam ko lang kung paano kwentahin ang pagbago nito, dapat binabago din tong OCP. Kasi kung malakas din yung intensity o yung wattage ng ano, dapat magbabago din yung value. Kasi baka mamaya magki-clipping-clipping na naman to. So ito yung sa OCP niya, ano yan, hindi nagalaw yan. Yan pa rin yung original niya na value. So mamaya ituturo natin yan. Ito yung OCP, ito yung transistor sa OCP. Yan, yung transistor na nandun. Tapos yung mga related sa kanya na pyesa, itong capacitor na to, itong isa, ay, hindi ko ata nailista yan. Tingnan ko nga, hindi ko ata na ano. Dalawa yan eh. Bakit ko hindi nalista? Capacitor. Ah, para dito sa ano yan oh. Sa may differential. Sa differential ata yun eh. Ito yan. Ito pala yon, yung sa differential na yan ng capacitor. So 2.2 ang nilagay. Okay? So hindi naman nagalaw yan kung 735 yung gagawin nyo, yun pa rin. So ano yung mga pyesa dito sa OCP? Yan. Ito yan. Itong diode na to, 4007. Itong 4.7, 3.3, 15K, 551, 551. Tapos 41, 48 na ano, tapos itong ano 4.7, 50 volts na ano. Ngayon, ito yung mga listahan ng ano, ng mga resistor na binago yung value at saka yung ano kung saan dito, ayan. So nung kinalas ko yan, kasi nilista ko yan, hindi naman tayo dyan tipong ano eh, hindi naman ako tipong nagbara-bara lang dito na magkakalas tapos hindi ko nilista o hindi ko tinatandaan. Yung ibang viewers ko lang yung minamaliit ako na parang akala mo nagre-repair ako na hindi ako gumagamit ng isip. Kasi minsan napapansin ko yung iba kung makapag-comment, Parang akala nila nag-vlog ako na hindi ako gumagamit ng isip, kahit papaano gumagamit din ako ng isip. Paano ko matututo kung hindi ako gumagamit ng <laughs> isip? Yung iba kasi kung makakomment parang akala mo hindi ko alam yung ginagawa ko. So yan mga boss, paalala ito sa mga bago lang dito din sa channel ko at saka sa page ko. Bago ako magkalas niyan mga boss, siguro pwede kong sabihin isa ako sa pinakamaingat na technician o pinakamabusisi. Kaya nga ang tagal ko magawa yung isang unit. Yung iba kumita na ng malaki, ako wala pa kasi. Yung iba siguro naka limang amplifier na, ako isang amplifier pa lang natatapos ko sa sobrang busisi ko. So katulad niyan, yan mga ganyan-ganyan, bago ko kalasin yan, pinipicturan ko muna yan. O kaya nilista ko, katulad nito. So sa R214, yung original niya na resistor ay 8.2K. Tapos ginawang 47K. Saan ba yan? Hanapin natin dito yung R214. Asa na yung R214 natin? Ay, ito. Yan. So ito yung R214. Ayan naman nakalagay. Ang original dito ay 8.2K. Tapos ginawang 4.7. Ayan. Sunod naman, R211, 220. Pinaliwanag ko na din doon yan sa ano ha, sa schematic. Ito para dagdag ano lang. R211, 220. Ginawang 470. Asan yan? Ito yung R211. Ayan. So, spoon feeding na to. <laughs> Yan. Dating 220 ohms yan. Ginawang 470. Tapos, R210. 270 ohms, ginawang 10 ohms. So, napaliwanag ko na rin yan dun. Ito yun. So, spoon feeding na to. Yan. Yan yun. R210. 210. 210. Ayan. Oh. Yan. Sunod naman. Ayan. Nilista ko pa rin yan. Nilagay ko na yan. Nilista ko pa rin. Ayan. Sa bus. Bus stage. From 5401, ginawang MGE 350. From 5551, ginawang MGE 340. So, ayan. So, screenshot nyo na lang din. So, sa driver transistor naman, yung dating A940, ginawang A1837 yan. Mali lang yung sulat ko, nagmukhang ano eh. Nagmukhang 20, 1837 yan mga boss ha. Parang mukhang 4 na tuloy. Yung C2073, ginawang C4793. So balik tayo, resistor uli kasi habang kinakalas ko yan ng paisa-isa, pag ano ng ano yan eh. Pag ano ng takbo yan, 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 yan. Kaya nakuha kong lista. So tingnan nyo. R217, 33K, ginawang 47K. So asa na ba yung ano? R217.
So 216, ito na. So 33K ginawang 47K. Para saan to? Para sa feedback or sa gain. Tama ba ako mga master o mga mas may alam? Ayan. Sunod naman, R219. Ayan, R219 from 27K to 47K. Asan ba yun? So ito yun. 27K lang pala to dati kung 735. Ngayon ginawang 47K. So malaking tulong din to mga boss sa mga nagre-repair din ng 735 at saka nabura na yung resistor nyo, ang print. Pwede nyong kopyahin to. So paano malaman yan? Kailangan nakasubscribe lang kayo sa akin kasi kung lagi kayong nanonood sa akin, eh may mapupulot kayo lagi. Kung hindi kayo laging nanonood, tanong kayo lang tanong, baka may ginawa na akong video, hindi nyo pala alam. Ayun, kawalan nyo na yun. So hindi naman lahat may share ko, pero kahit papaano may share tayo. So punta na tayo sa R222. Yung 1K dati ginawang 1.5K. Saan ba yun? Yung R222. Ito. Ito, 1K lang yan dati. Ayan, ayan. Ito yon yung 1.5. Ayan, malibo. Ito yon. Ayan oh, R222. Ayan oh, R222. Ayan. Tapos sunod naman, R223, 560 lang, ginawang 1.8K. Itong katabi naman niya, ayan. Ayan. So same goes lang yan dito sa R224, yung katulad dito sa kabila, na 270 ginawang 10 ohms, tapos R225 220 ginawang 470 ohms. Ito yung dalawang yan, yan. Tapos ano pa bang nabago? Yung sa baba pa rin, R228, 4.7, 8.2K. Hindi ko nalagyan ng K. Ano ba yan? 8.2K ito. Ginawang 47K. Asan yan? Ito. Yan. R228. Ay, dito pala tayo sa kabila. Ayan, R228. Ayan. So, yun lang mga boss. At nag-add siya ng maraming maraming transistor. 16 pieces yung in-add. Hindi po ako nag-upgrade nito ha, kasi hindi naman ako mahilig talaga mag-upgrade. Hindi kasi ako, sa totoo lang, hindi ako panatiko ng upgrade. Sa totoo lang. Kumbaga, mas type ko yung i-restore ng original na estado. Kung gusto kong mas malakas na amplifier, magbibili na lang siguro ako ng ano, ng mas, kung gano'n ang gusto ko na mas malakas, bibili na lang ako. Kaya mag-add ako ng isa pang amplifier. So, yun ang pananaw ko.
So sa iba naman, gusto nila palakasin ng palakasin yung ano, yung isang unit nila. Parang kanya-kanya lang tayong ano. Saan na ba tayo? Yun. Yung original na supply ng Sakura 735 ay 45 volts. Tapos ginawang 60. So ayan, BEC 60 volts. Ayan, mahaba na yung ano natin mga boss, yung usapan natin. Ayan, okay. Hanggang dito na lang yung vlog natin.